Huwi, what's up, GoFam? Okay, sabi ni GoFam Rene Bong Loriano Lomigo. GoFam, tanong lang kung yung abono ba na mahal tulad ng Yara kumpara sa mura na abono tapos parehas lang yung N P K percent, parehas lang ba sa epekto sa halaman? Yun, napakagandang tanong yan, GoFam. <clears throat> Technically speaking, GoFam, dapat parehas. Ah, 'di ba? Para lang ano yan eh, para lang uh, paracetamol, 'di ba? Meron tayong iba-ibang klase ng paracetamol, yun yung kanyang generic name. So parehas din yan sa mga sixteen twenty zero, triple fourteen. Ngayon, meron tayo iba-ibang brand, GoFam. Parang yung sina, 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 <laughs> sinabi niya, meron tayo ng mga Yara, meron tayo ng mga ito, paikot-ikot tayo dito, meron tayo ng mga Atlas, merong Philphos, meron yung bago ngayon, GoFam, Buffalo, merong Harvester. Ayan. Technically speaking, GoFam, dapat parehas yan. Kaya lang eh, merong rason kung bakit mahal yung iba, meron yung mura. Ito naman ay ano lang, uh, kwentong chismoso lang, GoFam, kasi meron din tayong mga kaibigan uh, na nag, uh, nagte-test ng mga ganito, GoFam. Okay? So, hindi ko na lang sasabihin. Ako, uh, pi- pinaka-okay sa akin, ito yung mga ginagamit ko. Since ginagamit ko naman lahat yan, siguro kung uh, i-categorize natin sila, GoFam, Yara, yung number one ko, number two ko is Philphos, tapos three, four, pababa na yun, uh, Harvester, uh, Planter, tapos ito kasi bago kasi itong uh, Buffalo, GoFam, so hindi ko pa, pero parang okay naman siya. Pero kung sasagutin yung katanungan mo, GoFam, uh, hindi ko na lang sasabihin kung anong brand. May mga brand, GoFam, na hindi na ganun yung uh, content na talaga. Kunwari, uh, ito, yan to, ito, sure ako dito, Atlas, sixteen twenty zero, no? Hindi na siya eksaktong sixteen twenty yung percentage na nandun. Mas mababa na. Kaya kung mapapansin nyo, GoFam, di ko lang alam sa inyo, ako na, napapansin ko yun, gaya nga ng halos lahat ginagamit natin. Meron yung mga mas maganda talaga nung epekto. Yung kalalagay mo, mga two three days, kita mo talaga yung ano, epekto niya dun sa dahon, dun sa tindig ng pananim mo, GoFam. Especially itong Yara, ayan, itong Yara talaga, no. Pupusta ko to kahit yung ano, aso ng kapitbahay namin, pupusta ko, okay na okay to, GoFam. Pero syempre yung presyo niyan, okay na okay din. So nasa sa inyo yun. Uh, kung gusto nyong quality, syempre usually mas mahal, mas okay, di ba? Pero parang ngayon nagtitipid, kung konti lang naman difference ng epekto na nakikita nyo, edi nasa, nasa budget nyo, GoFam. Ako kasi, since uh, gagawin ko na lang din, eh syempre yung best na yung gusto natin na nailagay, GoFam. So ayan o.
So, yun. Okay? Uh, brand-wise, para sa akin, merong epekto. Pero technically speaking, dapat pare-parehas yan kasi parang, alam mo yun, yun yung content nga eh. Kaya yun yung nilagay eh. Yung mga numero na yan. So, sixteen twenty zero, regardless, supposed to be, regardless sa anong brand, dapat yan yung epekto niya. Okay, pero yun nga, based sa aking experience, GoFam, uh, iba lang din talaga pag, uh, ano yun, yung brand eh subok na. Okay, ayan o, parang yan. Okay, Yara, baka naman.